So hello mga Lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga Lods is meron lang akong i-update sa inyo tungkol sa ating DSCM apps. Sa mga dito users dyan na nag-alala na bakit daw nung chinik nila yung DSCM apps nila is wala na daw yung Gcash kung saan sila nagpapaload. Dahil doon lang talaga daw ang napakabilis mag-load doon. Pagdating sa kapag pindutin mo yung backload, then automatic yung diretso sa Gcash. So doon napakabilis talaga. At kapag ang DSCM apps talaga yung gagamitin mo mga Lods is talagang nakakatipid ka talaga. Sobrang tipid talaga doon kasi doon din talaga ako naglo-load sa aking dito SIM. So ngayon, kahapon is sinubukan ko siyang i-open yung aking DSCM apps. So good news mga Lods, dahil nagkaroon na siya ng Gcash ulit. So ngayon, para maniwala talaga kayo, baka sabihin nyo haka-haka ko lang. So tingnan natin para maniwala kayo. So ano pang hinihintay natin? Let's go!
So pindutin lang natin tong DSCM apps partner para makita talaga natin kung meron na ba talagang Gcash. So input muna natin dito yung ating password. So password muna para ma-open natin ang ating DSCM dito partner. So just wait for a minute. So nandito na. So meron pala tayong 0.94 na load. So nag-ads pa. So wait lang natin para makita nyo talaga. So ang gagawin natin is pindutin natin tong backload. Pindutin natin yung backload mga lods para makita talaga natin. So ang gagawin natin dyan is kahit 50 lang ilagay natin. Kahit 50 lang ilagay natin. Ayan. Next natin. Then pag next natin, ayan na. Submit lang natin para makita talaga natin. Then pay now. Oops, tarang! Oh, di ba? Ayan na. Di ba may Gcash na siya? Napakalupit, may Gcash na. So pindutin natin yung Gcash para maniwala talaga kayo na gumagana ba talaga yan. So pindutin natin yung Gcash. So ayan na, oh, di ba? Gumagana talaga. So ngayon is pupunta tayo doon sa Gcash. So for ano lang to, for tutorial lang to mga lods ha. Pero hindi ako magpa-load talaga doon sa Gcash dahil wala tong laman yung aking Gcash. Kaya ngayon, for tutorial lang to. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you.